Ayun, mga kapremo. Magkakabit tayo ng hazard. Ito yung na-order natin dun sa Shopee. Ito. Bali, tingnan natin. Ito siya. Hazard. Hazard switch. Domino brand. Made in Italy. Sa halagang 60 pesos. Yan. Sa Shopee po natin na order. Kakabit po natin dyan. Dito natin i-connect. Okay. Babalatan muna natin yung wire. Bali, ito na, na-connect na natin, mga kasupremo. Mga ka-TMX ko Supremo, ito po. Yan po yung pinagkabitan natin. Dito sa may ano, sa may socket na to, gray at saka light blue yung pinagtapan natin. Yung doon sa isang, ay dalawang wire. Bali, tatlo pa kasi yung wire nito. Itong switch ng hazard. Ngayon, yung isa dito sa may kulay parang orange to o yellow. Dito, yung papuntang signal light. Yan, naikabit na natin. I-try natin bago natin tipan. Lagyan ng masking tape. Yan. Dito ko kinabit yung ano, yung hazard switch. Yan, wala, hindi kasi maikabit dito sa handle. Mataba kasi ito eh. Try natin i-switch. Yan, naka-neutral na siya. Hazard. Ayun. Galing, oh. Ayan siya, mga kapremo. Ayun. Galing. Sa likod. Tingnan natin sa likod. Ayun, oh. Galing, oh. Ayos. Balik na natin yung headlight para ano, pumorma na ulit. Ayan, oh, naikabit na. Ayos na, try natin. Hazard. Yun. Ayos. Hazard na siya. Okay.
Patay muna natin. Subukan natin i-start. Tapos, mga ilaw. Driving lights. Ayan, driving lights. Okay. Ay, yung headlight pa pala. Headlight. Okay. Yung hazard. Yes. Very good. Ayos. Kahit patayin kaya natin. Tapos subukan natin i-switch kung kaya ng baterya. Ayan oh, kaya ng baterya oh. 4 years na yung baterya niya pero ang ganda pa. Yung OD yung brand ng baterya niya. Made in Thailand.